Yes.
So ay sa mga basira sa nagina shout out rakanusan. May bumakikinig rano na busaw ako. Dalalaga kan. Upamarin na digakan.
Content butik kaya.
Content only buwak ito. Gwi na piyan tataw na umangwan ako man. Ken. Gwi na sa kanap content ka na kadidip man ap kebalian. So nuga-duga nga nung marites na naba kano ron pekeni ko eh. Adidip na isang na pekeni ko anak ko ron. So shout out terkasa lagi mga basira kan. So pangintabid na mapipiya ginawa ka. Ay, baka bud nga may belad ka. Sa gingaran di ka pagay belad ka. May kuwakuan na nisnit karakan. So sabi niya taman.